Hello guys! Welcome to my vlog. To this video is pupunta ako ngayon sa City Hall. Kasi may kukunin na naman ako na, ay, nakalimutan ko pala yung ano ko. Yung susi ng sasakyan. May kukunin akong card sa City Hall. Ayun guys, pupunta, papunta na ako ngayon sa City Hall. Kukunin ko na ang aking My Number kasi pag walang My Number, walang ayuda. Ito yung My Number, yung ano, yung papel na nagpapatunay na pwede mo nang kunin. O kasi pag walang My Number, pag may ayuda dito sa Japan, wala kang mapu-, ma, anong ayuda. Nako, eh, syempre nakalimutan ko palang i, ano yung My Number ko na expired na. Ay nako, dalawang buwan pa naman guys. Lakantay, alam mo, nagmamadali talaga akong nag-apply. Hindi pa biro mag-apply ha. Magbabayad ka ulit ng ano, one thousand yen. Magbabayad ka ulit ng one thousand yen. Magpapapicture ka ulit ng one thousand yen. Mga sa atin Philippine money is three hundred eighty pesos. O di ba? three hundred eighty pesos times two. O kayo nang bahala dyan. Huwag mo niya akong pakwentahin. <laughs> Oo, kaya kailangan talaga dito yung mga, mga documents mo dito, mga papel-papel mo, kailangan talaga titingnan kung kailan mga expiration. Kasi pag, pag ano, pag na-expired na saka mo na i-extend, ay ang hirap talaga. Ang dami chichiburichi talaga. Mas maganda yung mag-apply kayong unang-una, wala pang, wala pang dami chichiburichi pag sasabihin na expired, nahulog, nawala. Ay nako. <laughs> Guys, sa Niiza, Saitama, sa Niiza City Hall. Ito yung Niiza City Hall, oh. O, lahat ng mga ano dito, kahit ba anong oras, kahit alanganing oras pag pumunta ka rito, talagang ano, tatanggapin ka talaga nila. Mm. Medyo makilimlim ang panahon, pero mainit pa rin ang weather. thirty-eight pa rin, ah, thirty-three pala, thirty-three ang temperature ngayon. Dito tayo sa unahan mag-parking, guys. <laughs> May parking ka lang dito sa unahan. O, dito kasi mahirap paglakad, malaki na ata ng mga tiyan. Hala, wala, walang parking. Mamili ka kasi ng parking, o wala, ikot ka rin. <laughs> Ikot ka rin kasi hindi naman po pwede. Dito kasi, ayan, hindi pwede kang kumanan. Kailangan balik ka sa umpisa. Ah, sana all, mapapasana all ka na lang talaga. <laughs> Eh, kahapon, pumunta ako rito kahapon. Ang problema, kailangan para magpa-reserve ka. Ay, nako. Kaya sabi ko, ah, ganun ba, kailangan ko pa naman ngayon sa ospital. Ano, sabi ko, pupunta pa naman ako sa ospital, kailangan ko. Ah, hindi daw po pwede. Sabi ko, nakita ko na alas kwatro trenta ako pumunta. Eh, wala namang masyadong tao, tatlo lang kami. Tapos sasabing, hindi talaga kasi hindi pa naka, hindi pa, yung tawag niyo, yung card ko daw na ano, hindi pa nila naasika, ah, naasikaso nila, pero hindi pa na jumbi. Ano ba yung Tagalog sa jumbi? Oy, hindi pa nila na prepare. Oh, ganun, prepared pala. Hindi pa nila na prepared. Kaya, ganun.
Ang reservation ko kasi guys is one one twenty, pero nandito ako ng one oh one. O, di ba? Kailangan talaga dito advance pag pumunta ka talaga, hindi yung yung pitari na ganitong oras, ganitong oras nandun ka talaga, kailangan talaga i-advance mo kung pwede, advance ng ten minutes, five minutes, ganun. Huwag yung yung alauna imedya, alauna imedya ka talaga darating, nakakahiya yun. Ikaw ang nahihiya. Kasi yung mga Hapon talaga, kung alauna yung usapan, twelve thirty pala, nandun na sila. <laughs> Kaya makigaya din tayo, paminsan-minsan. Pero ako talaga, madalas ka talaga ako late. <laughs> O, nandito na ako guys, tapos magmamas na tayo. Tatanggalin na natin natin, ano? Kasi magmamas na. Mm-mm, di ba? Tara guys, samahan niyo ako. At papasok na ako sa loob ng City Hall. Tara, samahan niyo ako. Paatras. Hai. Ichimara desu ne. Demo, four eighty, four eighty-one eh. four eighty-one na ako. Susunod na pala ako. Ano? At papunta na ako dito. One pa? Mm. Ang, ang aga ko, di ba? Tingnan mo. Yung schedule ko is one twenty. Dumating ako dito one oh two. Eh, ngayon tinawag agad ako. O, di ba? Ito yung ano. Hinahanap pa yung ano. Di. Parang, ano ipakita ni si Tito? Ay, Diyos ko. Mahirap niyang wala kang may number. Tapos may magkaroon ka, magkaroon ng ayuda dito sa Japan. Maglaway ka lang. <laughs> Wala kang matatanggap. Kaya kailangan talaga mag-apply ka nito. Nag-apply na ako dito. Na-expired kasi. Nakalimutan ko. Kaya naggumawa ako ulit ito.
Pag tatawagin ako, andyan na naka, naka ano na, naka-reserve na, naka, naka, ano ba yung tawag nun? Naka ano na, naka-ready na ang aking card. Oh. Kaya antayin ko lang tutunog to. Tang, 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 ganon. Ako na lang magpapatunog. Kaya tago ko to, huwag mo ipakita yung number kasi direct picture. Oh, papakita. Oh, di ba? <laughs>
Yung parking, yung rente.
Mm, dito. Oh. Ito pagkatapos ng pagkatapos ng transaction ko, ibibigay ko yung parking dito libre. Oh, di ba? Kaya nag-fill up muna ako, guys. Nasaan yung oh. Eh, adi, adi, kadali lang. Buti na lang walang masyadong tao ngayon. Buti na lang talaga walang masyadong tao ngayon. Maliliit. Kailangan din magkaroon din sila ng may number kasi kahit may mga bata kasi may mga ayuda dito. Kung may ayuda yung mga matatanda, may ayuda din yung mga bata. Kaya kailangan din ng bata na may number.
Kana.
Ang oh, pumunta dito baka may ayuda, hindi naman mabigyan yan. Oh, kaya kahit nagkiang, oh, nakita mo, oh. Pero pupunta pa rin kasi walang excuse yan. Kahit pa sobrang, kahit pa sobrang hirap ka o sobrang tanda mo o sobrang bata ka, pag wala kang may number talagang wala kang ayuda. Kahit mag-iiyak-iyak ka pa, walang mangyari sa buhay mo. Kaya kailangan mag-apply. Apply. <laughs> Galit. <laughs> Sus ko, dalawang buwan kong inantay ito. Mahirap ma-expire yung mga ano dito, dalawang buwan ang pag-antay. Tapos kinuha ko kahapon yung pala, hindi pwede kasi hindi ako nagpa-reserve. Kaya bumalik na naman ako ngayon. Mapapasana all ka na lang talaga. Ang mga government employee dito guys, ang mga mamamayan talaga ang number one. Kailangan talaga nilang asikasuhin kasi yan ang sabi nila na yung mga mamamayan ang nagpapasahod sa kanila. Kaya talagang pag pumunta ka dito, kahit nakapunit-punit pa yung damit mo, kahit naka punit-punit pa yung pantalon mo, kagaya sa pantalon ko, punit-punit. <laughs> Kagaya sa pantalon ko, punit-punit. Talagang aasikasuhin ka talaga nila. O ma-observe mo talaga dito na ibang-iba talaga habang nagtatrabaho sila, walang, walang off ng alas dose, wala. Tapos habang nagtatrabaho sila, wala kang nakitang umiinom ng tubig o umiinom ng juice, wala talaga. Oo, umiinom ng, pag umiinom, gusto nang uminom, papasok siya sa loob, balik agad. Kasi priority nila ang mga ano dito, ang mga mamamayan. Hmm, ganun talaga dito. Ang ano dito guys, sulit kahit magbabayad ka ng tax dito, sulit kasi kung bakit, kung bakit. Tingnan mo yung upuan, ang gaganda. O, tingnan mo, walang masyadong tao. Pangalawa, Ang lamig-lamig sa loob. Oh. Pag, pag winter naman, pag winter naman, naka-heater. So, diba sulit talaga ang babayaran mo. Kaya talagang gusto mo ano talaga, mamamayan first. Kaya hindi ka magsisisi kahit magbabayad ka pa ng tax na mahal. Hindi talaga, hindi ka talaga magsisisi kasi maganda yung ano nila sa'yo. Ibig sabihin, priority ka talaga nila kahit ba may ano, tapos kunwari, maano, galitan ka, alam mo, yuyuko, yo, sorry, sorry, sorry. Kahit wala siyang kasalanan, magsusorry sa'yo. Kasi ikaw ang priority nila, ikaw ang mataas ka sa kanila, o di ba? At saka dito, guys, walang bigay-bigay. Kung kailangan pila talaga, pila, walang tulakan. O kasi walang mga, mayroon siguro, siguro hindi ba maiwasan mga kunting kurakot-kurakot, pero pag magganan ka ng kurakot-kurakot na, ay nako, mag Santa Maria ka talaga kaya magpakabait ka na lang <laughs> dito. Oh. Ayan na guys, sa wakas. Tapos ng aking inaasam-asam. Ayan. Tadan! Maganda ba? <laughs> Charot. Ito, ito. Eh, hindi, hindi pwedeng tatanggalin to kasi may mga ano dyan, mga, oh, ano mo na, oo. Itong card na to, pag may ayuda dito, ayan, automatic, automatic yung number mo, makikita mo, makikita mo kung saan ka nakatira, nakikita kung saan ka nagtatrabaho, o na, nakikita kung sinong boyfriend mo, tarot. <laughs> Joke lang, sinong boyfriend mo makikita, hindi naman. Yung, yung ibig sabihin, itong ano na to, lahat ng, lahat ng, yung pang biodata mo, lahat kung ilang ano, lahat basta lahat, lahat yung biodata mo nandito, lahat makikita kung, kung basta nakikita kung saan ka nagtatrabaho, ilan, ilang taon ka, basta ganun, ganun lahat. Oh. Kaway, ayan, kaway, kaway. Ah, kaway, kaway, kaway. Pasok muna ako sa C R, guys.
はい、すいません。
ごめんなさい。
Ayan, papasok na ako sa toilet, guys. Ayan, oh. Nakikita nyo ba yung toilet niya? Oh, tingnan mo. Flawless na flawless, oh. Talagang napakaganda kaya sulit talaga ang babayaran mo, di ba? Sa amin, itim-itim na yung sa gilid. Dito, oh, ang kintab-kintab. Tapos makikita mo dito yung toilet dito. Ayan, oh. Ay, nakikita nyo, oh. Sulit yung babayaran mo ng tax. Oh, may washlet pa. Lahat-lahat may washlet. Napakaganda, napakalinis. Oh, ayan. Ito naman yung toilet na medyo malaki-laki sa mga matanda na hindi na masyadong nakakalakad. May mga disabled na yun ang ano, yun ang toilet nila. O, sa baba lang to sa second floor, mayroon third floor, fourth floor, ganito. Kaya magto-toilet muna ako, guys. Huwag niya akong tingnan. Huwag niya akong tingnan. <laughs> Clean little hands are good to see. Oh. Uwi na ko guys. Tapos ng aking transaction. Kaya, please like and share and subscribe. And bye everyone. I love you all. I love you all. Ang dami, ang, ang daming sasakyan. Sana ako may-ari nito lahat. Ito, binalikan ko kanina doon sa loob kasi mahal to pag walang ano, pag hindi ma-punch doon. Kaya pinapappunch ko. Kaya libre na naman. Masaya. Bye! See you again. Bye. I love you all. Thank you so much for watching. Please like and share and subscribe.